Ah, agluto tayo ti balatong. Gisa nga balatong. Mm. Gisa nga balatong. Ah, datoy ti sapaw na po, ti rekado na sa sa sapaw Ilocano. Ito, ay rekado. Ay, rekado, nagkamali ako. Excuse me po. Nagkamali ako. Ah, ito yung mga talong, ampalaya at saka sili. At saka malunggay. At saka sardinas mega. Ah, ito, ilalagay natin. Ayan. Uy. Tumalsik. Ayan. Ayan na. Si ambulansya. May catering na naman. Ang bilis yung catering niya, si ambulansya. Ayan. Ayan. Ito, ganito ang pagluluto. Oh. Ah, tignan nyo. Yung oh, oh, dahan-dahan po. Ayan. Hmm, nakita niyo na uh, nalagay ko na dito sa loob ng paryok. Ayan. Okay, yung balatong yan. Okay, alright. Rock and roll to the world. At saka, balatong. Para mabilis ang pagluto. Ayan. Galing pala si Mister Weeh ang pagluluto sa balat ng balatong. Ayan na, masdan nyo si Mister Weeh. Okay. Ayan na. Isok ko na.